Putok.
Oo.
Stolen.
Sa tilak ceremony. Ito ata siya. Ayan guys. Tapos, eto na. Gusto niyo ba chika? Yung lola ni Adi nandito. Good morning everyone!
ये white रहता है।
Si Mami.
Cerelac फायरेक्स
Ano daw?
एगो लिखा रहत रहे फायरेक्स, एगो सेरेलक।
Ano daw lang?
सेरेलक हाँ, Cerelac खूब चाव से खात रहसन।
Ah, brand. Ah, okay.
फायरेक्स में अंडा रहत रहे कि का रहत रहे ना खात रहसन।
Yes.
अली हवा खाली तनी हम खाली आ please one पीसी Please please.
Ay, chismoso yan eh. Tingnan niyo guys kung gaano kaganda yung regalo nila Mami.
देखा हो प्लीज बोला तनी तबो नहीं के किसी है हम देखा please.
<laughs> Saan? Saan?
अभी जब निकला अरे अभी
Ayan.
अरे काजू कतली मत देना,
तभी आ गई, हम कहीं की शादी के चलते लेट करेंगे क्या?
Ah. Open yung, open yung door.
काजू कतली मत देना तुम फिर
Please one पीछे, प्लीज वन पीछे। आई बबले ले ले लू।
Si Ado kakain ng Cerelac.
जाओ बैठा जाओ।
Vegetarian Cerelac. Tama ba? Favorite niya pa naman yung chicken Cerelac. <laughs>
Hindi, kumakain niya ito.
Oo, pero favorite ni Adi, ni Adi yung chicken Cerelac. Naantay natin gumising yung mga tita, ganyan, ni Adi. Nasa baba sila natulog kasama ng nanay nila. Samahan niyo akong magbukas ng aking baol. Napakalaki ng baol ko, guys. Baol ng mga Indian dress. Dito. Dito ata siya. Ayan, guys. Buong ilalim ng kama ko, may kalahati, I, I think winter clothes. Kalahati mga traditional clothes. Hanapin ko lang yung isusuot ko. Ay, susuotin ko sa tilak ceremony. Tada! Gusto niyo makita ng abs ng bagong panganak? <laughs> Hindi. Wala. Basta abangan niyo, susuot ko to. Bongga to, guys. Guys, napakita ko ba sa inyo tong rice cooker ko? Nagluluto siya, guys, oh. Sobrang liit niya. Kasi laki lang siya ng kamay ko. Ito ay ang aming travel rice cooker.
Ilalagay ko sa link yung, ilalagay ko sa description yung link ng rice cooker na to guys. Sobrang worth it to. Kasi tulad namin, lagi kami nagbabiyahe, diba? Halimbawa, nasa airport kami, ganyan. Ano, minsan, pag pupunta kami sa bansa na iba yung kanin, pwede akong magdala ng bigas. Tapos, halimbawa, nasa airport kami, minsan kasi ang layover namin, mga thirteen hours, ganun, guys. Pwede akong magpakulo ng, lagi kasi ako nagpapakulo ng dede, guys. Pag nililinis ko yung dede, pinapakuluan ko yan. Kaya, sobrang helpful sa akin to. Tapos minsan, halimbawa, um, nag-travel kami, tapos yung tubig, hindi ko sure kung okay inumin ng bata. Pwede ako magpakulo ng tubig dyan. Ganun. Kaya, hindi ano yun ah, alam niyo yan, napapanood niyo ako, lagi ako nagpapakulo ng mga dede. Tsaka hindi ako nag-trust basta-basta sa tubig ng bata. Ngayon, naamoy ko na yung kanin, <laughs> guys. Malapit na siyang maluto. Tapos, ang ganda niya, may function. Nakikita mo kung gano'ng kainit na yung tubig. So, malapit na maluto yung kanin ko. Separate yung kanin ko, guys, kasi mag magpupulaw rice ata sila. Pulaw ata yun, guys. Yung may jeera, hindi ko bet yung rice na yun. Eh. So, separate yung kanin ko sa kanila. Tsaka naka-brown rice ako, di ba? Hindi na kami nagwa-white rice ni Ate. Pero si Ate, mag-check daw siya today. Bahala siya. Basta ako maluluto ko ng kanin ko. Ito yung kanin nila, guys. Pulaw. Di ko bet yung pulaw ng kanin. May ibang mga Pinay, nakikita ko sa mga vlog nila, gustong-gusto nila yan, pulaw.
May raisins, may cashew nuts,
May pasas, may cashew nuts, may jeera.
may jeera.
May jeera. Kaya ayoko. Yan yung amoy tokpo, guys.
Ah,
Amoy tokpo.
putok.
Oo, amoy putok na ano nila, masala. Ito yung anak ko, dito. Ninugay siya ni Nani. <laughs> Tapos yung kanin ni Adi. Dahil non-veg ang pagkain, dito tayo sa baba kakain, bawal. Pwede naman sa taas. Kaya lang, para hindi na kami maglinis-linis doon. Ito ang aking kanin, guys. Ito sa inyo. Brown rice. Kain tayo. I'm not so, so, um,
Hungry? That's good. Don't eat then.
joke lang. Upload ko lang para. Hindi pala pinlay. Hindi mo pinindot kanina. Kaka-stress to kasama ng vlog.
<laughs> Blame mo ko sa lahat, ah. Lahat.
Kain tayo, guys. Iwan ko dito sa asawa ko. Bubuksan yung camera, hindi ipiplay.
Nag-upload ako ng vlog guys. Para, yeah, ang tawag doon?
Don't repeat the same mistake that we did. <laughs> Para.
Multitasking. Lambot to. Guys, sakit tayo. Pagtas ko kumain, sumisigaw yung nanay ni ate kasi tatahiin nga yung blouse ko. Sabi ko maluwag kasi yung nabili ko. Medium size ata to. Tapos maluwag. Andito siya. Asan na? Dami dito, mi.
हाँ। ये सॉफ्ट लेकिन ये खुचू खुचू।
Ah, sequence ay.
हम्म उस टाइम में पता नहीं चला।
Seamless.
ये ये हमको ध्यान है, ये soft
Sisikipan. Hami, then remove me. This one. Cup.
तो ये रिमूव कर देंगे ना तो तुम ब्रा मतलब बिना ब्रा का नहीं, बिना ब्रा का पहनना पड़ेगा ना, नहीं तो बैक पीछे में दिखेगा ब्रा।
हाँ.
तो
Nine. Di naman obvious eh.
निकाल दे।
Hami.
हम भी हमको भी
Both big me. <laughs> Laki ng foam.
कितना कितना है मीना?
Me?
Fitting कितना? ये
Ito rasa ko na.
थोड़ा सा।
Hmm. Patay si mami. Dito yan sa pinakatuktok namin, guys. Yung makina na yan ang nakapagpatapos sa mga anak niya. Si Adi lang hindi tapos. <laughs> Si Adi lang hindi tapos sa kanila, guys. Yung ate niya tapos ng history. Yung kuya engineer. Si Adi, ano, front office management associate. Tapos di niya pa tinapos.
Tapos I have to clean my nails by eating it.
Baboy ka kasi. Baboy ka.
Tapos di ba
So, pinapatanggal sa akin ni Adi yung nail polish ko, guys. Buti nandito pa tong dati ko. Alam niyo, tagal na nito, guys. Two years na siguro to dito sa gamit ko. Pangtanggal siya ng ano. Nakita niyo may pula kanina, di ba? Wala na. <laughs> Pangtanggal ng ano siya. Cutics. Wala na. So, mag-ano lang daw ako. Uh, nail tip. Guys, binigyan ako ng pera ng lola ni Adi. Magkano to? One, two, three, four thousand. May pang-shopping kami mag-iina. <laughs> Alam niyo ba, dito kasi guys, pag aalis sila, nagbibigay sila talaga ng pera. Tapos, eto na, gusto niyo ba chika?
Yung lola ni Adi nandito kasi gusto niya na tumira dito sa amin kaysa dun sa iba niyang anak. Kasi dito, mabait yung, yung biyanan ko, mabait, 'di ba? So, kasundo niya yung biyanan ko. Tapos, tinuturing siya ng pamilya dito. Kaya lang guys, ayun na chika. Pero iayos niyo yung ano niyo, salita niyo ah. Yung lola kasi ni Adi guys, madaming pera yan guys. May ano, di ba namatay yung lolo ni Adi? Yung nakita niyo dati sa vlog, namatay yun. Eh ano yun? Um, dating principal ng eskwelahan. So, marami siyang pera. Alam, alam niyo, hindi ko sasabihin yung term kasi magigets nila eh. Yung, alam niyo yung buwan-buwan, pagka, pagka matanda ka na, tapos nagtrabaho ka sa government, buwan-buwan meron ka nakukuha. Yun, may ganun kasi yung lolo ni Adi. Eh, namatay yung lolo ni Adi. So, dito sa India, pag namatay yung lolo ni Adi, automatic pasa sa asawa yon. So, ngayon, yung lola ni Adi, nabubuhay siya ng ngayon, na marami siyang pera, guys. Buwan-buwan may dumadating sa kanya. Eh, dito, wala naman siyang ginagastos. So, naiipon niya yung pera niya. Tapos, ang dami niya pang, ano, mga ginto sa gamit niya. Ang dami niyang ginto, guys. Siyempre, matanda na yan. So, ngayon, parang nagiging issue dun sa ibang kapatid ng nanay ni Adi na nandito. Kasi akala nila, yung buwan-buwan na pera dumadating, hinihingi namin. Well, in fact, hindi naman, hindi naman hinihingi. Kasi hindi nga niya nagagastos, <laughs> guys. Naiipon. Tapos, ano, yung ibang mga anak, guys, tsaka yung ibang manugang. May manugang kasi isa, babae. Inaabangan yung ano, sabi, pag nawala yung, ano daw, yung lola ni Adi, sige, sa inyo na yung mga ginto. Parang ganun, guys. Pinag-uusapan nila yung mga ginto. So, akala nila, parang inaalagaan namin yung matanda kasi sumisipsip ganun, guys. Para dun sa buwan-buwan, tsaka dun sa mga, sa mga ginto niya. Pero hindi, guys. Walang, walang hinihingi kahit piso. Ayun nga, guys. Yung pera na yan, pinag-awayan pa nila yan ng nanay. Kasi sabi ng nanay ni Adi, wag, wag mo na kaming bigyan ng pera or kahit yung mga bata, wag mo nang bigyan. Eh, pero tradition nga nila, kaya pinupush ng lola. Eh, sabi ni Mami, baka kasi mamaya, pati yun maging issue yung pagbigay mo sa apo mo, ganun. So, nagbigay siya konti. Pero that, mas malaki pa dyan, guys. Konti lang yan sa kanila. Kasi, I think nung nakaraan, nung buhay yung lolo ni Adi, binigyan nila ako ng, ano, labing-anim na libo. Ganun kalaki, guys. Kasal na ba? May anak na ba kami nun? Wala pa kaming anak. Wala pa kaming anak ni Adi. Kakakasal lang namin. First time ako nakita ng lolo at lola ni Adi, binigyan nila kami ng labing-anim na libo. Ganun kalaki, guys, yung binibigay. Pero ngayon, konti lang kasi nga, sinabihan ng nanay ni Adi na huwag kang magbigay ng malaki kasi, yun nga, baka maging issue. Tapos mamaya na, guys, pupunta kami dun sa wedding na sinasabi ko sa inyo. Abangan niyo yung susuot ko. Bongga yun, guys. Labas tiyan. Makakita kayo ng bilbil ng bagong panganak tsaka stretch, stretch marks.
This one, guys. Parang di ko na siya muna ilalagay kasi nasa gilid yung ano ko eh. Parang di bagay. Pwede naman yan, di naman yan record. <laughs> Pero this is the look. Very ano tayo today? Blue, blue, traditional girl, girl. Like this. Natusok pa yung mata ko, guys. Ito mahirap pag nagme-makeup ako eh. Guys, kita pa ba ako? Naubos na yung battery ko kaka-TikTok. <laughs> Huwag na tayo magchismisan. Pwede ba yun? Pero papunta na kami. Tatlo lang kami. Yung kuya ni Adi, si Adi, si eh, ako, tsaka yung dalawang bata. Lima pala. Tapos sila mami, nauna na sila doon. Eh, syempre, yung mga matatanda, doon nga, di ba, as I mentioned, doon sila mag-i-stay. Kami mamaya, uuwi din kami. Mga isang oras yung biyahe namin papunta doon sa, sa lugar nila. Eh, hindi ako masyadong makasalita kasi yung kuya ni Adi nandito, nahiya naman ako magdaldal-daldal. <laughs> So, yeah, dadalhin ko kayo. Makakita kayo dun ng, hindi ko alam kung ano ibibigay nila dun sa lalaki eh. Pero yeah, sabihin ko sa inyo yung makikita kong ibibigay. Siguro mga sasakyan, ganyan. Kasi last time daw nagbigay ng sasakyan yung tatay, nung yung kapatid yung kinasal. So tingnan natin kung mabibigay ulit ng sasakyan ngayon. Kasi mayaman yun yung pinsan ni Ate na yun. So yeah. Naantok ako guys, kakati.
Uy.
Pwede matulog.
Ano?
Pwede matulog.
Dito?
Oo.
Pwede.
Naantok ako talaga.
Sige.
Isikip yung mata ko. Baka, wag mo ako iwan, baka mawala yun.
हाँ हाँ नहीं, जंपलिंग्स जंपलिंग्स काम कर रहा है।
Tumawa.
Mobile भी में क्या हो रहा है ना, so after impact, wait a second, wait a second, this is okay.
Pamangkin yung tumawa. Bibili ng pagkain.
Oh wow, what did you got?
Tuwa.
Explain ko lang ha. Ganito yon eh. Minsan, sabi niya.
Stolen.
Stolen pala, ganun no?